Hello mga kaibigan, magandang umaga sa ating lahat. Happy morning everyone. Ito na naman ang iyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so for today's video kaibigan, napakaganda po ng ating topic, no? Ng topic na ating pag-usapan. We will be talking about, no, paano ba magpresyo? How to do pricing mga kaibigan. Sa pagpipresyo po ay maraming mga factors na dapat i-consider. And this video kaibigan ay very useful po kahit ano pang business ang meron ka, kahit ano pang negosyo mo, kahit hindi ka pa sari-sari store owner, no? Kahit ano kaibigan na business meron ka, napaka-importante, applicable po ang video na ating pag-usapan ngayon. So paano ba magpresyo kaibigan? Actually, maraming mga paraan, maraming ways. There are lots of factors kaibigan to consider uh, about pricing their friends. But for now, para hindi ma, hindi natin uh, mapaabot ng napaka maraming minutos, siguro oras yung ating video. Alam ko na busy kayo, kaya ngayon tatlo na muna. We will be talking about the three ways paano magpresyo kaibigan. And before that, please, dear friends, uh, do not mind my background noise. Maingay po ngayon kasi yung mga students, wala ang kanilang teacher. Yung tindahan ni Ate J B ay nasa likod lang po ng paaralan at wala ang teacher kaya maingay yung mga bata. Merong nagsisigawan, so sorry po. And pasensya po sa boses ni Ate J B, six days na po. Halos isang linggo na akong may sipon, may ubo, yung lagnat ko, thank you so much God, wala na. Kaya, ayan, pasensya po sa boses ha. So again kaibigan, no, paano ba magpresyo? Before that kaibigan, sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na rin notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no? Para mas marami pa tayong matulungan. And sana kaibigan, please don't skip the ads. Ang malaking tulong po ito sa amin ng aking family. Ngayon kaibigan, pag-usapan na natin, paano ba magpresyo? Number one kaibigan, ng isang paraan paano magpresyo is yung tinatawag nating cost plus. Cost plus, so puhunan plus the tubo. Capital plus the profit kaibigan. So magbibigay tayo ng example dear friends. Example lang naman ito. Halimbawa kaibigan, no, itong cost plus na pamamaraan, ang cost nito, yung puhunan natin ay twenty pesos. Ngayon, ibibinta natin ng twenty-four pesos. So, cost plus the tubo. So, twenty pesos yung cost, yung puhunan, plus four pesos the tubo. Ito yung tinatawag natin, no, sa pagpepresyo, kaibigan. Isang paraan sa pagpepresyo na cost plus. Ito yung ginagawa namin ng mga sari-sari store owners. Cost plus. Kung magkano ang capital, dear friends, lagyan na ng tubo. Yan, kung bibili ka ng tubig, ten pesos ang puhunan, ibibinta mo ng fifteen pesos. Ito yung tinatawag na cost plus. Yung capital natin at dagdag na yung profit, so cost plus. Ito yung isang way, kaibigan, sa pagpepresyo. Now, the second uh, paraan, kaibigan, no, the second factor, no, tinatawag paraan, ways sa pagpepresyo is yung tinatawag natin na market price, kaibigan. So, sa market price, kaibigan, we're not considering our capital. So, hindi natin iniisip magkano yung capital, magkano yung cost of production. Hindi natin yon iniisip, kaibigan. Ang iniisip natin sa pagpepresyo ng ating produkto gamit itong market price is that yung market natin, yung environment, yung market, yung customers natin, yung mga gagamit ng ating produkto, yung clients natin, sila yung iniisip natin, pinagbabasihan natin sa pagpepresyo. Ito yung tinatawag natin na market price. So kaibigan, magbibigay ako sa inyo ng example para maintindihan nyo po yung tinatawag natin na market price. Ito po kaibigan, for example na, ito yung tubig. Sa tindahan ni Ate J B, ang bintahan ko po nito ay fifteen pesos. five hundred milliliters po, fifteen pesos. At siguro, most of the tindahan, kung hindi man lahat, fifteen pesos po ang bintahan rin nila. Ang puhunan mo po nito ay nine point nine zero. Sa ibang wholesaler ten, sa iba eleven. So mostly ten pesos ang puhunan nito, five hundred milliliters na tubig. The friends. Pero kaibigan, na-notice nyo ba, nahalata nyo ba, pag ito ay binibili nyo sa karinderya or sa restaurant, lalo na inside sa mall, hindi na po fifteen pesos ito, magiging thirty, thirty-five, sometimes forty. Most of the time, magiging thirty-five pesos po ang tubig sa restaurant, lalo na sa mga food court. Iba no, kung sa tindahan, fifteen pesos, sa food court, nagiging thirty-five pesos. Pero ang tao, bibili pa rin kasi iba na yung environment. Kung ikaw nasanay ka sa fifteen pesos sa mga sari-sari store, pagdating mo sa restaurant, kahit maisip mo na, wow, mahal naman. Ang mahal ng tubig, fifteen pesos lang ito sa amin. Bakit ito sa restaurant, thirty-five pesos? Kahit isipin mo pa yan, kaibigan, pero sabihan mo, sabihin mo na sinungaling si Ate J B. Natitiyak ko, bibili ka pa rin. Bibili ka pa rin kahit thirty-five ito. Bakit? Kasi nga sa change sa environment, wala na tayo sa sari-sari store, wala na tayo sa mainit na lugar, nasa loob ka na ng mall, at the comfort zone, comfortable area, comfortable area, kaibigan, with aircon. At yung mga, mga taong nakapaligid sa iyo, magagara yung kasuotan, masasabi natin middle class or mga mayayaman. Kaya ikaw, kaibigan, kahit mahal, bibilhin mo pa rin. And take note ha, Pareho lang ang, ang price capital nito. Kami mga sari-sari store owners, ten pesos ang bili namin. Yung mga owners ng mga restaurant sa mall, ten pesos lang yung rin yung capital nila, pero mas mahal sa kanila. Much, much more kung ikaw kaibigan ay O F W or palagi kang nagta-travel abroad. Para napunta ka na ba sa airport kaibigan? Walang fifteen pesos or thirty, thirty-five pesos na five hundred milliliters sa airport. Hindi ko po talaga nakita. Ang tubig sa airport na ganito kalaki, ganito karami ay sixty pesos, sixty-five pesos, seventy to seventy-five pesos. Bakit, dear friends? Kasi again, change sa environment. Yung mga nagtitinda ng tubig doon, iniisip nila na lahat ng mga tao doon ay mapera. Kung nakaya mong bumili ng ticket, plane ticket worth of thousands, libo-libo ang presyo ng plane ticket, huwag mo sabihin, hindi ka bibili, hindi mo ma-afford bumili ng sixty pesos o bottle of water. Naka-abroad ka, nakapunta ka sa ibang bansa, hindi ka makabili ng sixty pesos of water. Ako kaibigan, based on my personal experience, nasa airport ako, nauhaw ako, bumili pa rin ako ng tubig kahit mahal. Naisip ko, iba talaga ang environment. Yung talagang environment, kaibigan, plus factor yun, yung market natin, yung client, yung mga taong gagamit ng ating produkto, yung taong magti-take ng ating produkto, yung taong kakain ng ating paninda or sino pa maano pang produkto na meron ka kaibigan. Depende sa market. Yung market natin kung mayayaman, kaya tila, talaga nila bumili. Yung iba, kahit hindi pa mayayaman, dahil lang sa environment change, na-change na kasing environment, di ba, airport? Wow, halos lahat masasabi natin may mga pera, mga tao doon kasi abroad. Kaya change environment, change the price. Pero kaibigan, again, take note, yung capital hindi nag-iiba. Parehas pa rin ang capital, kaibigan, pero nagiging mahal ito, depende sa environment. So isa yun, kaibigan, sa factor, no, sa pagpepresyo. Number one, cost plus, yan, yung ginagawa namin sa sari-sari store owner. Ito, market price, kaibigan, again, depende na sa lugar. Another example, Kanto Fried Chicken. Dito sa kanto namin, may nagtitinda ng fried chicken, twenty pesos, fifteen pesos, pinakamahal twenty-five pesos, thirty pesos. Nang kumain kami sa restaurant doon sa Cebu City, seventy-five pesos one piece, ninety-nine pesos one piece, meron pang quarter, one hundred ten pesos quarter size na chicken. Nag-iiba ang presyo, nagmamahal ang presyo. Isim naman ang presyo sa wholesaler ng mga manok. Bakit? Change of environment. Kaya ikaw kaibigan, kung magpresyo ka ng iyong produkto, serbisyo, Kahit hindi pa, pa produkto, hindi mga pagkain, kahit yung serbisyo, depende rin kaibigan. Kami, nagre-repair kami ng mga appliances, mga electrical pa, uh, electrical motor sometimes. Pag yung kliyente namin sa tingin ko ay kagaya ko lang, hindi mayaman, ayan, normal pricing lang. Pero pag ang kliyente ko ay nas, ma, masasabi ko talaga na mayaman, ma-extra yon. Yan. Yon yung kadalasang nangyayari kaibigan. Market price. Iba talaga, nag-iiba ang presyo. Kaya ko kaibigan, pwede mong mahalan ang iyong presyo depende sa market mo. Okay. And the third but not the least is the price penetration. Price penetration kaibigan, yun yung pagsimula, introductory price mo, yung pagsimula mo, yung presyo, mababa lang. Kung nagtitinda ka ngayon ng fried chicken, again, fried chicken na lang yung ating sabihin, no? Kasi well known na, trending ngayon, fried chicken business. Kung ngayon, nagtitinda ka ng fried chicken, yung meal mo, one rice, fried chicken and gravy, ngayon thirty-five pesos or forty pesos. Ngayon, may nakatikim at yung nakatikim, nasarapan sa iyong pagkain, sasabihin nila ngayon ito sa kanilang uh, mga kaibigan, mga kapitbahay at saka kapamilya. Uy, masarap ang fried chicken ni Ate J B. Ngayon, yung mga taong sinabihan nila, pupunta, magta-try, susubukan ang iyong fried chicken business. Nasarapan sila. Ngayon, pag nang nasarapan sila, sinabi na naman nila sa kanilang mga kakilala. Hanggang dumami na ang nakakakilala sa iyong fried chicken. Yung customers mo noon na ten lang, naging twenty ngayon, one hundred tao, one hundred customers in one day na. So ngayon kaibigan, yung sinasabi na price penetration, pag marami nang nakakakilala sa iyo, their friends, pwede mo na yung ngayong taasan ang presyo na yung produkto, na yung paninda. So nga, no, kung ngayon, thirty pesos one meal or thirty-five pesos one meal, pwede mo gawing forty, forty-five, fifty pesos one meal. Dahan-dahan ang pagtaas ng presyo, huwag namang biglain yung, yung customer. Kung ngayon, thirty-five pesos ang value meal mo, isang rice tsaka isang one piece chicken or forty pesos. Ngayon, dumami nang nakakakilala na sa'yo, sa iyong masarap na chick-, fried chicken business, huwag mo namang biglain sila na gawin mong ninety or one hundred pesos ang one meal. Ayan, mahalata agad ng mga customers, hindi nila magugustuhan. So, dahan-dahan ang pagtaas ng presyo. Ngayon, thirty-five pesos ang tinda mong fried chicken with rice. Nang dada, dumami na yung customer, gawin mo from thirty-five to forty-five. After two months, fifty-five. Dahan-dahan ang pagtaas ng presyo, kaibigan. Hindi talaga ito mararamdaman ni customers. No, pag dahan-dahan. Again, huwag natin silang biglain. Ito yung tinatawag natin na price penetration. Ayan, si may, nagtanong si Francis, no?
Intermission number, magkano daw ito kaibigan? Isang pad, twenty pesos. May bumili ng paper. twenty pesos isang pad. Again kaibigan ha, sana naintindihan niyo po ang ibig ko, ang, ang gusto kong ipahiwatig sa inyo kung paano magpresyo. Actually, marami pa kaibigan based on our competitors. Marami, no? Ito lang muna. Paano ba dapat magpresyo? Paano ka magpresyo? Makakatulong ito sa iyo kaibigan. Number one, cost plus. Number two, market price. Number three, price penetration, dear friends. So, pumili ka na kung alin dito ang swak sa negosyo na papasukin mo at natitiyak ko makakatulong ito para sa paglago ng iyong negosyo. Again, thank you so much kaibigan. Tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video. Lagi mo lang tandaan kaibigan na hindi imposible, hindi mahirap na umasinso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili, and then we have God in our life. Tiyak asinso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa iyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Thank you so much. God bless!